Nag-viral po ngayon mga boss ang ginawa ni Mark Magsayo na pumasok at humiga siya sa isang oxygen health system machine. Ang oxygen machine na yan mga boss, base sa ating pananaliksik nakakatulong daw yan magpa-relax ng katawan para kang minamassage kapag pumasok ka sa makina na yan. At nakakatulong daw po yan sa ibang karamdaman. Kaya ang sabi ni Magsayo dyan, nakatulog daw siya habang nasa loob ng machine, kaso lang sadyang may mga basher itong si Magsayo. Kung saan may nagkomento dyan na si Inoue daw ay hindi gumagamit ng makina katulad ng ginagawa ni Magsayo. Birada pa ng basher ni Magsayo mga boss para lang daw sa mahihinang nilalang o mahinang fighter ang gumagamit ng oxygen machine. Sinagot naman ni Magsayo ang nagkomento na yan na okay match Inoue with me. Tingnan natin, mahirap magsalita kay Naoya Inoue mga boss dahil hindi naman nila pinapakita ang kanilang ginagawang pag-improve ng kondisyon ni Inoue. Sa ibang balita naman mga boss, former 3-Division World Champion John Riel Quadro Alas at Jason Casimero may matinding pahayag patungkol sa kanilang napapalapit na laban.
Oh, ba kayo?
Former 3-Division World Champion John Riel Quadro Alas Casimero, mga boss, ng kanyang katawan, katawan.
Oo. Oh, malakas. Hindi ko alas. Kayo papawala ng abs. Kaya? Bago na ng kamba.
Mukhang nagsisimula na mag-ensayo itong si Casimero, mga boss.
Abangan nyo. Lapit na laban natin.
Nabanggit na daw ito ni Jason Casimero ang
Surprise! Motherfucker!
Uy, December ba yung kuha niya, yung si Pao?
Casimero laban sa October.
Ay, na-interview ba niya si Juan?
Fake news to!
<laughs> Pao, ampaw ka, Pao.
Ampaw! Fake news ka!
Sa tingin mo ba, ampaw, pag ikaw, pag may ano ka, may, anong tawag doon?
October.
May sikreto ka, sasabihin mo yung sikreto mo sa iba?
Pag-alam natin pero ayan,
Ano ba?
Ito laban namin. Manda kayo.
nabanggit na fake news daw
Laban na naman mga basher.
hindi December, baka October pa lang lalabanan na itong si Casimero.
Lapit na laban natin. Abangan nyo. It's coming! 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 Oh! The leader! Oh!
Si Casimero, mga boss.
So yan po mga bossing, mas maganda kung mismo sa kanilang magkakapatid nang gagaling ang patungkol sa kanilang napapalapit daw na laban dahil sila naman ang lalaban, kaya sila ang nakakaalam kung ano ang totoo at kung kailan sila mapapalaban.